Another night, another adventure na naman tayo, Lods. Eto na naman si Master Din Fishing Adventure, yung diving buddy natin. Sa inadiyana kadami, nandito rin sa may babat ng Leyte, sa may spa ko nakuha namin ng mga malanak. So eto, take na na tayo.
Oscar!
Habang pupunta pa lang tayo sa may medyo wala na may napahuli na tayo ng isang malaking pusit mga idol Ryan.
Oscar!
Di na nakuha kasi hindi na baka maratakas at sayang naman ang napakalaki na mga mag-isang kilo na rin yan. Sorry kasi wala tayong timbangan, estimated lang yan mga lods. Ay ay nan si Master Din ay nasa unahan na. Ay din ng video pa nga pero natakpan ng dagat mo sa dito na naman isa namang samaral mga idol. Ay good sis na rin. Pero hindi na naman nakita ya sa video yung pagpana kasi mailap mga lodi.
Oscar!
At ito na naman, isang sweet lips or lip tea, hindi na naman na video ang pagpana mga lodi. Kasi sapsamang palad ay no, but pala yung camera natin na tubers naman yung natira. Kaya tinipid na muna natin at ito pa talaga isa namang samaral mga idol. Wala na namang video. Awit, sinecure na muna natin yung isda.
Oscar!
Kasi baka makawala pa art. Kawawa naman.
Hindi totoo yan.
At ito, isa na namang lip tea or sweet lips mga lods. Nakuha na talaga natin ito ng video kasi hindi may lapat taratambay lang. Ayan, good sister, good sister, mga lods. At ang saya niya po. At ito, pusit na naman at hindi na naman natin nakuha ng video mga idol kasi kumana ng pusit. Kasama niya si Master Din at pinana rin natin ng isa. So dito mga lods, ayan dalagang bukid. Di pa ganong kalakihan pero pwede nang iulam. Pinara na natin yan, syempre ayan good sister rin naman.
Oscar!
Hindi na yan magkakalat. Yung laman pag sinabawan. Ayan, master din. At dito, ayan isang lapu-lapu na medyo maliit pa pero pwede nang may ulam. Masarap na rin yung sabaw niyan, kaya binanatan ko na. Good sis, good sis na rin naman, pwede nang pang paksiw mga roads. At ito na naman, isa na naman sa Maral na may lap, kaya binidyo na na natin yung bag. Pinana muna bago yung video mga lods. At mahirap pang mag-voice over kasi karagaling ang trangkaso natin at parang humihimihingal pa tayo. Ito isa ng kanoping words. Time check is eight oh two na ng gabi. Hudses na rin tumanods kaya pinanatan ko na.
Sana all.
At next time, ito na naman yung seven eleven Crab. Or kami ninyo kung tawagin ni na Master Rapi. Spearfishing o ni Master Renan Spearfishing Adventure. O kurog mata sa halugab namin kung tawagin niyo. Crab na ito, masarap tumanods pero matigas lang talaga yung shell niya. At dito napakarami namang hito yung natin nakita pero di mo na tayo kukuha niyan. Kasi medyo marinit pa. Kaya hinayaan ko na lang muna.
Di totoo yan.
So dito, isang kanoping tumamalods. Pero ayan, nakawala. At hindi naman siya lumayo. Kaya sinigan check natin na yan na siya. Nakahiga na lang sa puntang kanoping ka. Wala na pala. Mahina na yung katawan niya. Kaya, pwede nang damputin pero pinano lang natin mga lods. Ito yung kunin natin. Malaki na yung hito na ito mga lods. Gusto na ito pang patsiw. Oh, di ba?
Hindi totoo yan.
Ang laki na. First class na rin yung hito na yan. At ito kinuha natin itong akuya shell or kuya kung tawagin sista namin. Masarap to kilawin mga lods.
Sana all.
Pero ang bigat, hindi napit na basa kaya dinaralapit ng buho.
At ito na nga, umahon na kami is time check ten seventeen na ng gabi mga lods. Ito na yung huli natin mga lods, yung pangkalahatang huli. Hindi na nabigyan yung iba dyan mga idol dahil sa camera natin. So maraming salamat sa panonood. Huwag ko na subscribe, share, and like. Paalam!